Panibagong ganap na naman nga sa babaeng walang kapaguran at malapit ng pakasalan. Ay! Naksyota! For today's ganap nga ay nagkaayaan nga kami umalis ni BEBU ng maaga para maghanap nga ng tiyanggian dito sa Japan. Konti lang kasi talaga yung mga panlamig na dala nga namin ni BEBU at feeling ko nga ay kakapusin yon dahil marami pa nga kaming balak puntahan.
One. Nag-search.
Search na nga lang ako ng pwede naming puntahan, kaya naman mula dito sa Higashi Nagasaki Station ay magbabiyahe nga kami patungong Ikebukuro. Dahil nawala nga ni BEBU yung card niya, ay bibili nga kami ng ticket niya at ito nga ay nagkakahalagang two hundred ten yen or sa atin ay one hundred pesos plus. Kung mapapansin nyo nga ay meron nga kaming dalang maleta dahil sabi ko sa kanya kakailanganin namin to para hindi kami mabigatan sa mga bibitbitin namin pa uwi. Ang nakalagay nga dito sa station ay nine forty-five darating yung tren at saktong-sakto talaga sa oras dumating. Nagbiyahe lang din kami ng dalawang stop at after noon ay bumaba na nga kami papunta nga dito sa Ikebukuro. May isang tren pa nga kaming sasakyan pero bago nga ang lahat ay nagtanong muna nga kami kung saan kami pwedeng makabili ng panibagong card.
May
Sobrang convenient at napaka-importante talaga na may card para hindi na nga kami bili ng bili ng mga ticket. Na nakabili na nga kami ng mga card namin ay hinanap na nga namin kung saang station ulit kami sasakay papunta nga doon sa second street na pupuntahan namin.
Ket. Sobrang
Sobrang importante lang talaga na bago tayo sumakay sa tren ay alam natin na tama yung sasakyan natin dahil isang maling tren lang, Diyos ko, makakarating tayo ng Pedro Gil. Bali, ang sandigan at gabay lang talaga namin dito ni BEBU ay Google Map kung saan nga kami magpupunta. Buti na lang talaga kasalukuyang hindi kumikirot ang mga rayuma ni BEBU.
But
Kung hindi, Diyos ko po, mabuburo kami sa apartment. Wala nga sa apartment na tinutuluyan namin ni BEBU ay ito na nga yung pinakamalapit na book off na pwede naming puntahan. Sa sobrang daming ang listahan na pupuntahan namin ni BEBU ay kailangan talaga namin ng malupit ang mga O O T D. Kaya naman ang una naming hinanap ni BEBU ay yung mga nakasale dahil yung mga panlamig na to ay balak din naming iwan dito. Loko, len mo na naman ni BEBU, bala mo yung Harry Potter. Habang kasama ko nga tong si fiancé BEBU, ang sabi ko sa kanya, maghintay na lang siya sa isang sulok dahil ayoko nga nang minamadali. At tuwing namimili nga kaming dalawa ng mga gamit namin, ay lagi kong inuuna yung mga gamit ni BEBU para hindi niya na nga ako kinukulit.
At
Actually guys, magdadalawang oras na kami nag-iikot dito ni BEBU. Sobrang hirap kasi talaga maghanap dahil medyo pricey nga yung napuntahan naming book off. Pero buti na lang talaga ay nakakalkal nga ako ng mga nakasale, kaya naman nakapagbayad na kami, ay nilagay na nga to ni BEBU dito sa dala naming maleta. Huwag na huwag niyong kakalimutan yan, isa yan sa pinakamalaking life hacks dito sa Japan, lalong-lalo na kapag ka mamimili kayo ng mga gamit. Sobrang dami nga rin napamili namin dalawa ni BEBU dito at inabot nga rin to ng isang lapad. Pero para sa akin ay sulit na sulit na rin. Di na nga rin namin namalaya na paglabas nga namin ay wala na palang liwanag.
N
Tuwing winter kasi ay mabilis nga bumaba yung araw, kaya naman alas tres pa lang o alas kwatro ay nagdidilim na talaga. Bago nga kami maglakad papunta sa train station ay bumili nga muna kami ng mga ice cream na talaga namang paborito ko simula pa nung O F W nga ako. Sabi ko nga kay BEBU, sa biyahe na namin to kainin dahil baka maiwanan kami ng tren. Talaga namang kikirot ang rayuma mo pagka nilakad natin pa uwi.
Grabe, dito talaga sa Japan, hindi ka nila paiinipin dahil napakabilis lang din dumating ng mga tren. Pasok nga namin, buti na lang talaga ay merong mga available na seats, kaya naman nakapagpahinga nga kami ni Bebo at nakakain din. Sobrang nakakapagod talaga maglibot dito sa Japan dahil puro lakad talaga ang gagawin nyo, kaya importante na walang rayuma yung mga kasama nyo. Pagkatapos nga namin sumakay ng isang tren ay bumaba na nga kami ng mabilisan ni Bebo at hinanap na ulit namin yung isa pang tren na sasakyan namin. Grabe talaga kadisiplinado ng mga Japanese, oh. Nakaisang linya lang talaga sila at hindi nagsisiksikan. Sabi ko nga kung sa Pinas yan, Diyos ko, may nga murder na ako bitis. Katapos nga na nakakapagod na biyahe at paglalakbay namin ni Bebo ay deserve nga namin ng masarap na ramen. Totoo lang guys, hindi ko na matandaan kung pang ilang ramen na namin to simula nung nagpunta kami dito sa Japan. As of now, tumaba na talaga ako at nag-gain ako ng four kilos. Diyos ko, ilang araw pa kami dito. Ay shit, kasakit. Hindi ko talaga kayang tiisin ang amoy ng ramen. Kaya naman di bali, pag uwing pag-uwi ko, magpapaschedule na lang ako ng gym sa coach namin. Para hindi nga kami makagalitan sa mga pinaggagawa at pinagkakakain nga namin dito ni Bebo, eh binlock muna namin siya pansamantala. Char! <laughs> Sobrang lakas kasi talaga makataba nitong si Ramen, lalo na talaga pagkain araw-araw mo. O paano hindi kami tataba? Yakurugo gewa kem vitamin sing ramen. Naksyuta. Napakamura nga lang nung ramen na nakainan namin na to. At after nga namin kumain ay nagdiretso muna kami dito sa grocery dahil meron pa akong ilang bibilhin. Ito kasing si Bebo ay meron mga pinaluluto nga sa akin. Diyos ko, pil na pil naman mo niya yung pagiging engaged namin dalawa. Gewa na ako sugar mommy, yung anak syuta. Dahil hindi pa naman kami naikakasal, syempre yung mga marinated na lang yung mga pinagbibili ko. Tsaka ako na lang gagalingan kapag ka naikasal na kami. Nainip na nga siya sa akin doon sa baba, kaya naman sinundan na nga niya ako at meron pa pala siyang mga gusto pang ipabili. At as usual, kami na naman na magpa-punch at maglalagay sa mga plastic nitong mga pinagbibili namin. Ay, tabalo ka rin tao, Kenny. O talang magtinda, pa kanyan lang, naksyuta.
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in, guys. Sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong ibet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo nakakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!